Sa maingay na simponya ng buhay, madalas nating hindi napapansin ang pinakamahina, pinakamagagandang nota. Ang walang tigil na ritmo ng trabaho, ambisyon, at pang-araw-araw na gawain ay maaaring magpamanhid sa atin sa mga banayad na bulong ng pag-ibig. Ngayon, pag-usapan natin ang isang kayamanan na madalas nating binabalewala, ang walang hanggang pag-ibig ng iyong asawa. Kilalanin si Mark, isang mabuting tao, na nakatuon sa kanyang karera at pagsuporta sa kanyang pamilya. Nagtrabaho siya ng mahabang oras, patuloy na nag-iisip tungkol sa hinaharap, tungkol sa tagumpay, at sa pagtiyak ng isang komportableng buhay. Ngunit sa gitna ng kanyang malalaking plano, unti-unti niyang napabayaan ang maliliit at pang-araw-araw na pagpapakita ng pagmamahal mula sa kanyang asawa, si Sarah. Umuuwi siya na pagod na pagod, tumatango lang habang ikinukwento ni Sarah ang kanyang araw, ang kanyang isip ay nasa spreadsheets pa rin o sa mga nalalapit na deadline. Nakalimutan niya ang mga anibersaryo, binalewala ang mga alalahanin ni Sarah, at hinayaan niyang lumamig ang init ng kanilang unang koneksyon sa isang komportable, ngunit medyo malayo, na gawain. Si Sarah, na dati ay masigla at punong-puno ng masasayang anekdota, ay dahan-daang nanahimik at nag-urong. Hindi siya nagreklamo, hindi siya humingi, dahan-dahan lang siyang nanghina, parang lampara na may sirang bombilya. Napansin ni Mark ang pagbabago, isang banayad na katahimikan kung saan dati ay may tawanan, isang tiyak na pag-iingat kung saan dati ay may bukas na pagmamahal. Nakaramdam siya ng isang malabong pagkabagabag, isang pakiramdam na may kulang, ngunit hindi niya lubos na matukoy kung ano ito. Isang gabi, pagkatapos ng isa pang nakakapagod na araw, mag-isang nauupo si Mark sa sala, si Sarah ay natutulog na. Kinuha niya ang isang lumang photo album, binuklat ang mga pahina ng kanilang araw ng kasal, ang kanilang mga unang pakikipagsapalaran, at ang kapanganakan ng kanilang mga anak. Nakita niya ang nagniningning na mga mata ni Sarah, ang kanyang tunay na ngiti, ang paraan ng pagtingin niya sa kanya na may walang pasubaling pag-ibig. Doon niya napagtanto, matagal na niyang hindi nakikita ang kinang na yon sa mga mata ni Sarah. Naalala niya kung paano siya iniwanan ni Sarah ng mga makabuluhang sulat, niluto ang kanyang paboritong pagkain nang hindi niya hinihingi, at naging kanyang pinakamalaking taga-suporta sa bawat hamon. Naalala niya ang isang kamakailang pag-uusap sa isang mas matandang kasamahan, na matalinong nagsabi, "Anak, huwag mong hayaang bulagin ka ng paghahangad ng ginto sa brilyante na nasa iyo na." Napagtanto ni Mark na labis siyang nakatuon sa mga panlabas na tagumpay na napabayaan niya ang pinakamahalagang hiyas sa kanyang sariling tahanan. Nang gabing yon, tahimik siyang nangako na magbabago. Kinabukasan, sa halip na magmadali sa kanyang telepono, umupo siya kasama si Sarah sa almusal at tunay na nakinig habang sinasabi ni Sarah ang kanyang mga plano para sa araw. Dinalhan niya ito ng bulaklak, hindi para sa isang okasyon, kundi dahil naisip lang niya ito at gusto niyang makita ang kanyang ngiti. Nagsimula siyang gumawa ng maliliit na gawain na karaniwang ginagawa ni Sarah, para lang gumaan ang kanyang pasanin. Nagsimula siyang tumingin sa mga mata ni Sarah kapag nagsasalita ito, hawakan ang kanyang kamay habang nanonood ng T V, at partikular na pasalamatan siya para sa napakaraming bagay na ginagawa niya para sa kanilang pamilya.
Dahan-dahan, tulad ng pagbubuka ng liwayway pagkatapos ng mahabang gabi, nagsimulang bumalik ang liwanag ni Sarah. Muling napuno ng kanyang tawanan ang bahay, nabawi ng kanyang mga mata ang kanilang kinang, at muling nag-alab ang init sa pagitan nila. Hindi ito isang biglaang dramatikong pagbabago, kundi isang unti-unting paglago, na inalagaan ng tuloy-tuloy, taos-pusong pagsisikap. Nakahanap si Mark ng isang malalim na kagalakan sa mga ibinahaging sandaling ito, isang mas malalim na pakiramdam ng kapayapaan at kaganapan kaysa sa anumang propesyonal na tagumpay na naibigay sa kanya. Hindi lang niya nababawi ang kanyang asawa, muli niyang natutuklasan ang pundasyon ng kanyang sariling kaligayahan. Natutunan ni Mark na ang pagpapahalaga sa pagmamahal ng iyong asawa ay hindi lamang tungkol sa kanyang kaligayahan, ito ay tungkol sa pagpapayaman ng iyong sariling buhay ng walang sukat. Ang kanyang pagmamahal ay isang patuloy na pinagmumulan ng lakas, kaginhawaan, at motibasyon. Ito ay tungkol sa pagkilala na ang kanyang suporta, kanyang pasensya, kanyang pag-unawa, at ang kanyang presensya ay mga hindi mabibilang regalo na hindi mabibili o mapapalitan. Ang pag-aalaga sa ugnayang ito ay nangangahulugan ng paglalaan ng oras, pagpapakita ng pagpapahalaga, at patuloy na pagpapaalala sa kanya na siya ay nakikita, pinahahalagahan, at minamahal. Ang kanyang pagmamahal ay isang salamin na sumasalamin sa iyong pinakamahusay na sarili, isang ligtas na kanlungan sa mga bagyo ng buhay, at ang angkla na nagpapanatili sa iyong mundo na matatag. Huwag mong hayaang lamunin ng ingay ng mundo ang pinakamagandang melodya sa iyong buhay. Maglaan ng oras ngayon upang tunay na pahalagahan ang babaeng nasa iyong tabi. Sabihin mo sa kanya kung ano siya para sa iyo, ipakita mo sa kanya sa pamamagitan ng iyong mga aksyon. Huwag mong hayaang lumamlam ang mahalagang regalo ng kanyang pagmamahal, dahil ito ang nagpapaliwanag sa iyong buong mundo. Kung umantig sa iyo ang kwentong ito, bigyan ito ng like at ibahagi sa isang taong nangangailangan nito. At para sa higit pang mga nakaka-inspire na kwento at insights tungkol sa mga relasyon, mag-subscribe sa pangalan ng channel.